Tagahukay ng libingan nasuspinde mula sa trabaho matapos siya makipag-pose kasama ang isang bangkay sa isang litrato. Yan ang gravedigger na si Celestino Reyna, hawak ang bangkay ng isang lalaking namatay 23 taon nang nakalipas. Ang plano ay i-transfer ang katawan mula sa nag-iisang libingan papunta sa libingan kung saan nakalibing ang asawa ng lalaki. May nakaisip na kumuha ng litrato kasama ang mummified na cadaver. Anong klaseng trip yan? Hindi namin ma-imagine ang nararamdaman ng pamilya ng namatay na lalaki. Teka, ano daw? Ang pamilya ng namatay ang nagpasimuno sa litrato? Ang pamangkin na babae ng namatay na lalaki ang nag-request ng litrato ng kanyang namatay na tito. At ang lalaking nasa kaliwa ay ang kanyang asawa. Shinare ng babae ang napaka-creepy na litrato sa kanyang mga katrabaho via WhatsApp at mula doon ay na-upload ang litrato sa iba't ibang mga social media websites. Doon nakilala ng boss ng gravedigger si Reyna. Mukhang hindi mawawala ng trabaho si Reyna pero nasuspindi na siya para sa pagpayag niya sa pagkuha ng litrato. Ang bangkay ng lalaki ay nalipat na rin sa kanyang final resting place katabi ng katawan ng kanyang namatay na asawa.